O sige tay, kasi duman ako sa'yo, tiningnan na kita at ano, okay naman, okay naman yung kalagayan mo eh. Ah, nandito naman kanina si ano, nandito naman kanina si Ate Bia. Mm. Mm. Oo nga, i-practice mo yung mga paa mo, yung galaw-galaw mo. Mm. Oo, eh. Oo, galaw-galaw mo tayo. Sige nga, itaas mo yung ano mo, paa. Ganun, unat. Yan, pwede yan ganyan. Para, ganyan, para, di, kabila. O, kita mo. Okay pa naman ah. Dapat lagi mong anuhin yan. Tapos yung ano, pilitin mo na makaupo. O kaya makatayo. Mm. Mm, para ano. Tapos, yan, na, ano pa naman eh, nabubuka pa eh. Kasi pag sumubo ka ng pagkain, wala na, wala ka nang hinahawak kasi nakakumkum na. Nakakumkum na. Kahit nga yung isa, kung pupwede lang, i-practicein mo rin eh. Sige, Tatay John, ano? Sige nga, babay ka ka, Tatay John. Ayun, nabubuka pala yung palad mo eh. Hmm, kita mo, nag-thumbs up ka pa. Hmm. O, kita mo. Tapos pag hinahawak mo ng biskwit, eh, di makaabot sa bunganga mo. Hmm. Di makaabot yung biskwit. Hi. Hi, good good afternoon.
Hi, vlog.
Good afternoon po. Ayan, bibisitahin natin sila Ate Bia mga kabendors para malaman natin kung nakapag ano na siya. Na, nakapag-online ng sa P S A. Yan, pasyalan natin si Tatay Jun mga kabindors kung ano ang ginagawa niya sa loob ng kanyang bahay. Ah, tingnan natin baka tulog or kung ano ang ginagawa niya.
Ay, kala ko Tatay Jun, tulog ka. Hindi. Ano, kumusta na Tatay Jun? Ah, okay, okay ka na? Ay, maganda. Yan, na naabot mo yung tubig mo? Naabot mo yon? Kaya mo? Kaya mo abutin? Ah, iinom ka? Ano, Tatay Jun? Ah, tinapay. Sandali, titingnan ko. Wala ako kasi dala kasi galing ako diyan kay la, ano, kay la Ate Bia. Inano ko kasi yung, ano, yung in-update ko sila. Mm-mm. Dali lang, Tatay Jun, titingnan ko dito sa kuan. Baka may tinapay dito sa back, ano na ito. Dali lang, Tatay Jun, ha. Kasi wala ako dala tinapay ngayon, Tatay Jun. Mm. Tinapay nga ang laman, Tatay Jun, oh. Paano ka makakakain? Hindi ka man umuupo. Uupo ka? Kaya mo? Kaya mo umupo? Upo ka ba habang kumakain ka, umupo ka? Ano? Dali lang, Tatay Jun, ha. Sige, sige. Iusog ko yung ano mo. Para may sandalan ka. Parang ang gaan. Unatin mo yung paa mo, tay. Unat, unat. Unatin mo para makaupo ka ng maupay. Maganda. Ganyan, unat, unat. Yan. Unat, yan. Hindi ka makaupo ng maayos. Paano yan? Pwede na yan, ganyan. Ganyan na lang. Hmm, tay, kumuha ka. Kumuha ka ng tinapay, oh. Hmm. Iunat mo yung kamay mo, tay. Iunat mo para makakuha ka ng tinapay.
Angat mo pa yung kamay mo, tay. Angat pa para mapunta sa bunganga mo yung ano, yung biskwit. Angat pa. Angat pa. Hindi pasok, tay. Wala na, tatay. Di na maka ano ah. Iangat mo yung ano, yung kamay oh. Hawak, hawak biskwit. Hmm, sige. Angat pa, angat pa yung kamay. Para mapunta sa ano. Galing ako diyan kay La Ate Bia, yung ano, yung nag-aalaga sa iyo kasi inano ko ang ah, binisita ko ba sila. Hmm. Kaya duman ako dito sa iyo. Ang sabi naman niya, kanina nandito siya. Hindi, sabi niya nandito daw siya kanina. Si Ate Bia dyan, oh, kapitbahay mo. Hmm, oh. Nandito daw siya kanina. Kaya, yan, dinaanan kita. O sige, tatay. Ano ka? Ayun, may, mayroon pa. Mm. Marupok. Iangat mo yung kamay mo, tay, para makapasok sa bibig mo yung ano. Bakit pati na yung isang kamay mo, hindi na ma, ano, mabuka-buka. Ibuka mo ganun. Baka, ano, ganun, oh. I, ano mo, ibuka. Yan, yan. Ibuka mo. Yan, ganyan.
Ayun. Eh, kayang-kaya pala eh. Na, i, ano, iswak yung pagkain. Gusto mo pa, tay? Ito, tubig mo. Mm. Ito, may ano, may ano. Sip-sip ka na lang kasi di ka pwede umano. Okay na. Ano, tatay? Hmm, di ko naiintindihan na tatay yung sinasabi mo. Hmm. Dati naiintindihan ko yung sinasabi mo, ngayon di ko na naiintindihan. Ah, yung ano. Hindi lagi kang ano, tay. Pag ganyan, hingi ka ng mainit na tubig sa kapitbahay mo para maano yung lalamunan mo. Pag ganyan na ano, medyo maano yung lalamunan mo. Mm-hmm. Yan ang gawin mo. Mm, di ko naiintindihan na tatay yung sinasabi mo. Mm. Kasi wala ka ng boses eh. Di ko na na ano, di ko na naiintindihan. Mm. Mm. Di ko naintindihan, tay. Mm. Sige na, tay, ano, nung mga ano mo na yan, exercise mo. Tapos mag-ano ka, yung sikapin mo na makaupo ka para pag kumakain ka, nakaupo ka ng diretso. Tapos makakainom ka ng tubig ng maayos na pag-inom.
O sige tay. Ano, kasi duman ako sa'yo, tiningnan na kita at ano, okay naman, okay naman yung kalagayan mo eh. Ah, nandito naman kanina si ano, nandito naman kanina si Ate Bia. Mm. Mm. Oo nga, i-practice mo yung mga paa mo, yung galaw-galaw mo. Mm. Oo, eh. Oo, galaw-galaw mo tayo. Sige nga, itaas mo yung ano mo, paa. Ganun, unat. Yan, pwede yan ganyan. Para, pwede kabila. O, kita mo. Okay pa naman ah. Dapat lagi mong anuhin yan.
Wow.
Tapos yung ano, pilitin mo na makaupo. O kaya makatayo. Mm. Mm, para ano. Pati yung kamay mo. Tay, praktisin mo. Kahit itong isa, yung isa, na ano, nahawaan na doon sa isa. Eh, wala ka nang hinahawak ng pagkain. Nahawaan na ito. Eh, ano, ganyan-ganyanin mo siya, oh. Yan, oh. Mm. Eh, close open mo siya para hindi siya naglalak. Close open mo. Sige. Sige nga, tay. Close open mo. Ganun. Tapos, yan. Na, ah, ano pa naman eh, nabubuka pa eh. Kasi pag sumubo ka ng pagkain, wala na, wala ka nang hinahawak kasi nakakumkum na. Nakakumkum na. Kahit nga yung isa, kung pupwede lang, eh, practicein mo rin eh. Hmm. Eh, ano mo muna tayo? Angat-angat konti para may usog ko yung kwan. Yan. Hmm. Sige. Sige tay, dito muna ako, no? Tay. At, kanin? Kanin? Kanin, gusto mo? Ayan, ang, ang tubig mo. Oh. Ayan, oh. Kaya mo ba abutin ang tubig? Ayan, ano natin, eh, lagyan natin dito para maabot mo. Kasi, anuhan mo, na maabot mo yung mga kakainin dito. Pagsikapan mo kasi wala na si Kisi. Wala nang magbibigay sa'yo. Mag, ah, ano. Hmm. Nandun na si Kisi, naggala na. Sa lansangan siguro, hindi na mahanap. Hmm. Sikapin mo na makalakad ka uli. Para mahanap mo si Kisi, ikaw na maghanap.
Hmm. Ah, sige, Tatay John, ano? Sige nga, babay ka ka Tatay John. Ayun, nabubuka pala yung palad mo eh. Hmm, kita mo, nag-thumbs up ka pa. Hmm. O, kita mo. Tapos pag hinahawak mo ng biskwit, eh, di makaabot sa bunganga mo.
Hmm.
Hmm. Di makaabot yung biskwit. Sige, Tatay John. Bye-bye. Sasara ko.
Hmm.